Anumang instrumento o tinig ang pinagmulan, ang musika ay sadyang nagdadala ng halina, umaantig sa damdamin, at naghahatid ng hiwaga. Ngayong hapon, sabay-sabay nating tunghayan ang kwentong magtuturo sa atin ng pagpapahalaga sa pananampalataya dito sa Mga Kwentong Chikiting. Handa ka na bang marinig? Ang Musika ng Mga Kuliglig. Kwento ni Eugene Y. Evasco, guhit ni Tokwa S. Peñaflorida, at salin ni John Ray Allen C. Bisara. Bisperas ng pista ngayon sa bayan ng Biñan. Katatapos lamang ng ani nang dumating sina Fidelito sa lumang bahay ng kanyang lolo. Nakagawian na ng pamilya na magsama-sama tuwing pista. May marikit na musikang narinig ang batang magpipinsan. Tumahimik sila upang alamin kung saan ito nagmula. Kung sa talahiban, sa bukid, o sa hardin. Ngunit hindi nila matiyak. Mga kuliglig! Sigaw ni Fidelito. Agad silang naghanap ng mga garapon. Tutungo na sana ang mga bata sa parang nang pinigil sila ng kanilang lolo. Madilim na sa labas. Delikado nang gumala. Hindi maikubli ng mga bata ang kanilang panghihinayang. Maigi pa'y makinig kayo sa aking kwento. Halo ng lolo sa mga apo. Umupo siya sa antigong tumba-tumba. May dakilang pamana ang mga kuliglig sa pista natin bukas. Makinig kayo at alamin ang hiwaga ng kanilang musika. Bisperas din noon ng pista. May isang batang nagngangalang Santiago. Habang siya ay palabas na ng simbahan, nakita niya ang isang lalaki sa lilim ng punong akasya. Nginitian siya nito at saka inayang makipag-usap sa kanya. Bagamat nag-aalangan, lumapit ang bata. Maamo ang mukha ng lalaki. Hindi siya kilala ni Santiago, pero waring nakita na niya ito. Nakailang ikot na ng simbahan ang ina ni Santiago. Hinahanap niya ang anak sa mga tindahan at umpukan. Naligo na naman siguro sa ilog, sabi ng ina sa sarili.
Nanood siguro ng sarswela. O baka naman nagpapalamuti sa karosa. Umuwi na lang siya sa kanilang kubo. Ngunit naroon sa parang si Santiago. May dala siyang garapon. Gumagapang at dahan-dahan niyang hinawi ang mga talahib. Paulit-ulit niyang naririnig ang pakiusap sa kanya ng lalaki. Manghuli ka ng mga kuliglig. Piliin mo ang pinakamasipag umawit. Manghang-mangha si Santiago dahil hindi mailap ang mga kuliglig. Kusa ang mga itong dumadapo sa mga braso at palad niya. Pagbalik ng bahay, napangiti ang ina sa musikang nagmumula sa garapon. Hindi na nakuhang magpaliwanag ni Santiago. Naisip niya na babayaran ng lalaki ang bawat kuliglig na mahuhuli niya. Lumulutang sa kanyang isipan ang mga bagay na mabibili sa plaza. Kinabukasan, naghintay si Santiago sa harap ng simbahan. Hindi niya tiyak kung nakailang oras siya roon. Ibig niyang maupo, ngunit baka hindi siya makita ng katagpo. Hindi namalayan ng bata, pinalilibutan na siya ng taong bayan. Galak na galak ang lahat sa awit ng mga kuliglig. Nasaan na siya? Ibig ni Santiago na umiyak at tumakbo pauwi ng kanilang tahanan. Ngunit hinila siya ng ina mula sa mga nakapaligid na taong bayan. Isinama siya nito sa nagsisimulang parada ng karosa ni San Isidro Labrador, ang patron ng mga magsasaka. Ang santo ang siyang dahilan ng kanilang pagdiriwang, ang dahilan ng masaganang ani ng bayan. Sa paniniwalang niloko siya ng lalaki, binuksan ni Santiago ang yakap niyang garapon. Masayang lumipad ang mga kuliglig. Dinig ang saya sa kanilang mga awit. Isa-isang dumapo ang mga kuliglig sa estatwa ni San Isidro. Walang tigil ang mga kuliglig sa kanilang pag-awit sa parada. Maligayang humuni ang mga kuliglig habang binabagtas ng karosa ni San Isidro ang bawat sulok ng bayan. Napasayaw sa awit ang taong bayan. Nakahahawa ang musika ng mga kuliglig. Napatingala si Santiago sa karosa ng kanilang patron. Nagniningning ang mga mata ni San Isidro. Kilala niya ang nasa karosa. Siya ang nagpahuli sa akin ng mga kuliglig. Naiiyak na sa galak ang bata. Siya ang humiling ng musika ng mga kuliglig.
Napaluhod at napadasal ang lahat ng taga-nayon. Nagpasalamat sila kay San Isidro sa pagbisita sa kanilang bayan. Buhat ng pangyayaring iyon, nakangiting kwento ng lolo, nagkamusika na ang mga prosesyon at parada ng estatwa ni San Isidro sa bayan. Tumayo ang lolo at may inilabas mula sa kanyang kwarto. Tumambad sa mga bata ang mga antigong instrumentong pangmusika. Panata ko kay San Isidro ang mag-alay ng musika, pagmamalaki niya, sapagkat ang batang si Santiago ay ama ng aking ama. Galak na galak ang mga magpipinsan habang sinusubukan nilang patugtugin ang mga instrumento. Naisip ni Fidelito, susundan niya ang yapak ng kanyang lolo. Mag-aalay siya ng masisiglang tunog, kasinsigla ng maririkit na awit ng mga kuliglig na handog ni Santiago kay San Isidrong patron. At dito masayang nagtatapos ang pagtuklas sa diwa ng musika at ang kwento ng musika ng mga kuliglig.